Yes, tabi kami matulog, palagi akong gumigising sa kanya sa umaga. Inamin ni Paulo Avelino na siya ang gumigising kay Kim Chiu dahil tabi sila sa pagtulog palagi. Tuwing umaga, grabe ang tapang niya sa publiko. Aminin ba naman sa lahat, never nagsinungaling yan. Kaya nawindang ito si Kimmy. Marami pala talaga eksena habang nasa taping sila. Bukod sa magkasama sila sa isang tent, kaya laging sinasabi na mag-asawa ang bawat galaw nila. Kasi true na true naman. Hiyawan at sigawan sa kilig sa loob ng event sa Los Angeles, California. Sabi sa inyo, iba ang hangin. Ang abroad, patapang ng patapang. Ayon nga sa mga samot-saring pahayag ng fans, kapag si Paulo ang umamin, taob lahat ng mga bashers dyan. Ay ang pinakahinihintay na pag-amin ng lahat. Pag-uwi sa Pilipinas, paniguradong samot-saring pang-aasar na naman sa dalawa. Especially itong si Kimmy o Kim Chiu. Pagpasok pa lang sa Showtime, hot seat yan agad, lalo na kay Meme Vice. Abangan natin lahat iyan. Ayon pa sa isang komento, first time ko lang din makita itong si Paulo. Na go na go siya sagutin ang mga katanungan. Noon kasi parang ilag siya na magsalita. Pero ngayon, nakangiti pa siyang umaamin sa lahat. Iba ang isang Kim Chiu, napapasaya lagi ang isang Paulo Avelino. Halos mapunit na kanyang mga labi sa todong ngiti.